Yan guys, may kukuning manlot tawag sa amin si Boss Jerok. Dali. Guys, dadayo na naman ng ano, mga with troops.
Di.
Ang madaming views yan eh. Oh, yan ang pampadaming views.
Imo gali magano, dugdog. Sa minute ba ako?
Yan ang umagang umaga, alas sais pa lang.
Kamu eh, sino kamo?
Let's go. Let's go, let's go. Ano, dayo, daming dala. So yan guys, ayan, nakaalis na kami. Oh, oh yan sa amin. At kalmado. Uh, bagong mga tropa naman, panibagong tropa. Sumama naman si Nano, si John Michael. And at same as usual, si S K pa rin ang kapitan. Kalmado. Kalmada. Sinasabi, kalmada. Oh, ganda ng bukang liwayway. Bukang liwayway. Ayan, mga ano to, mga Sir Tubison. Mga kasama natin, mga tubis. Ah, mamaya na guys, malayo pa ang travel namin. Hanggang doon pa sa bundok na yon. Doon sa kabilang bundok na yung malayo-layo na yon. Guys, dito na kami. Dito kami area. Medyo mataas pa tubig eh. Ayan. Ganda ng ano, bato. Sa ato. Yung guys, sa area muna kami dito.
Then, ay ito, amo guys, wala.
Uh, amo, yun ang amo guys.
Amo guys, moy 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 moy.
Yun, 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 yun.
Uh, tago to sa buho. Moy, moy.
Tumago na guys. Ito guys, oh.
Amo. <laughs>
<laughs>
Ay, ang wonder.
Madami, madami maraming views yan ah.
Hindi, dyan lang tulo. Diyan lang yan, taran. Diyan lang lahat.
Guys, area muna kami.
Itlog lang natin pa talaga ito.
Area muna kami lambat. Atog, atog. Sobra man din. Diyan ay, sa gawa, kita, sa sunod kita tatog. Guys, ganda dito. Buyayaw Island. Yan, Bukana. Sa area na lambat, si Boss Jerok na naman ang areador. Ayan. Mamaya na guys, sasagwan pa. Wow. Wala ka. Tapos na ang area. Tatalon na kami. Yun o. Alas siyete pa lang. Sakto, alas siyete pa lang. Tumalon na. Yan guys, may kukuning manlot tawag sa amin si Boss Jerok. Dali.
Big shell, tol. Bulang ano, months.
Oo. <laughs> Manslot. <laughs>
Puyas. <laughs> Bulang puyas.
So guys, maya ulit. Mamaya ulit. So yun guys, sit kami, nag-area kami sa lalim at napalalim yata. Gawa na naman ang mais-mais ni Boss Jerok guys. Kaya lang muna magsakit ang tainga ng busiro ng isa guys. Sulaan na naman tayo nito guys. Sisid na tayo guys. So yun guys. Oh, pagkita.
Ito kasi dalom eh. Dito tayo.
<laughs> Pangamang guys, guys ay.
Bulbay sabit.
<laughs> Ya, pangamanggid.
Hindi ka kamang ilam lang.
Maya, maya ito guys, magluto.
Be, porma be, tanong kau. Ha? Be.
Well guys, ako naman daw, siya naman ang kameraman. Kamay mo, baka tingnan mo, makasama sa mo.
Wala yan. Wala yan. Ayan na guys. Ayun guys, bumulak-bulak ang babig.
Hindi man lang umabot na isang minuto guys.
Ayun guys, tatlong oras.
Masakit sa tainga guys eh.
Sakit talingay.
Kuha man.
Sundak sa baba gada.
Walang maghahano ng bangka guys.
Bay ilang lang. Tayo ron.
So yun guys, tapos na, tanghalian na. Magluto muna kami ng tanghalian. An tingnan natin ang huli. Isang arya, isang arya. Eh? Aba, puno guys. Tapos ito pa. Aba! Deposit pa guys. Maya tagal pa maghapon. So dito lang kami magsaing guys, oh. Lapit lang. So yun guys, silipat na namin to at maghanap kami ng pangulam. Bago lipat siguro, kunin muna dito yung ano natin, pangulam. Ano? Sorry po, din yung ano. Yung ano, pansandok. Meron.
Tiwala ay.
Ay, sa ilalim nga eh.
Alay. Oh.
Hindi panandok dyan.
Oh, wag ito. <laughs> Pero ako ng tiwala pero hingi mat panandok. Wala, ang mga surap, dami man yan. Kag yung ano.
Kung magtagalog. Iya, sisip na tananan.
Siyempre, dito.
Buh. Mababo sa rep dyan ako.
Kibahan tanan ron lang. Surap ko.
Ha? Yung ikog. Ay, ang pang gano'n na.
Diyan ako sa ibabaw, diyan ako magkuha.
Adya ka na.
Yo, po. Saan pa? Brother.
Dito ka na, dito ka na kukuha.
Opo.
Wala na
No.
Where's Giboy? Where's Kulili?
Yan oh.
Ayun. My favorite. Teka lang, yung Giboy dyan eh. Ayun.
Ako na magkuha ng puti pa. Dagdag, yung mag-ihaw pa rin. Iba pa rin may pang-ihaw.
Tama na, may kinilaw man ay.
Ibang inihaw sa kinilaw.
Eh, ako rin pala sa...
O sige, ako bahala rin sa kinilaw man. Sige, game. Kilaw muna tayo guys. Ayan, doon na. Para mabilis ang process, process. Galaw lahat. Ayun guys, tapos na ng hiwa yung kinilaw natin. Ayan. Ah, nila na lang natin. Titimplahan. Linis na rin yan. At anuhin ng suka. Ganyan. Sibuyas. Yan na sila. Mga, ano, mga tropa. Guys. Dito. At dito kami mananghalian. Tol!
Ay.
Aw. Tanong ikaw, ikaw ang <laughs> highlights ay. Yan.
Yang asin, asin, kamati.
Saan?
Dinala mong kapet?
Oh. Guys, gagayat na naman tayo. Init dun eh. Ano? Init. Iwan na naman tayo. So guys, luto na yung ano na natin, goods na yung ating kinilaw. Ba? Bo. Daw pang ano ah. Ba?
May paminta dyan sa law.
So guys, dito na naman tayo sa tinula. Sinaing eh. Oh. Mga tropa pits, mga barikis. Tapos ito mas master eh. Huwag mong damihan yan.
Wala, inati ko lang badi.
Yan. Oh, wow. Ito pinasarap na ano.
As din na natin nasin.
Ay, doon. Ito lang. Oh, mamaya maya kakain na kami. Kakain na kami. Luto na daw sabi ni Master Chef
Bo.
Boss Jerek.
Mm.
Oh, yan oh. Bo!
Bo.
Tinula.
May mangkok to. Ito, kamu mag ano?
Kinilaw. Oh.
Las bahaw.
Ayan, kain na. Kain na na.
Kaya na guys. Kain.
Kain na guys.
Bo.
Ayan. Oh, sige, kain na.